Kung tutuusin, bihira namang umamin ang mga tao na nahihirapan silang makipagkaibigan. Madalas sinasabi nila na busy lang sila o nagbago lang ang priorities nila. Pero sa ilalim ng lahat ng palusot na yan, may mas malalim na dahilan. Hindi laging aksidente ang pag-iisa. Madalas, resulta ito ng mga pattern sa pag-iisip at pag-uugali na unti-unting lumalayo sa koneksyon. At hindi ito tungkol sa pagiging mahiyain o introvert, mas malalim pa doon. Kasi may mga taong gustong makihalubilo, pero parang laging may pader sa pagitan nila at ng mundo. Parang may kung anong invisible barrier na pumipigil kahit gusto naman nilang makipag-usap. At kung napapansin mong ganito ka, baka panahon na para intindihin kung bakit. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang dahilan kung bakit may mga taong hindi sinasadyang mapag-isa. Hindi dahil kulang sila, kundi dahil iba lang ang paraan ng utak nila sa pag-intindi ng koneksyon. Kung handa ka nang marinig ang totoo, huminga ka muna saglit. At sabay nating tuklasin kung ano ang sinasabi ng psychology tungkol sa mga taong nag-iisa, kahit ayaw nilang maging mag-isa. Overanalyzing social interactions. Alam mo yung tipong pagkatapos mong makipag-usap sa isang tao, paulit-ulit mong nire-replay sa utak mo ang buong usapan. Iniisip mo kung tama ba ang sinabi mo, kung napahiya ka ba, o kung may nasabi kang mali. Ang tawag dito ay hyper self-awareness, isang uri ng sobrang kamalayan sa sarili, kung saan palagi mong binabantayan kung paano ka tinitingnan ng iba. Sa una parang matalino pakinggan, pero sa totoo lang lason ito sa koneksyon. Kasi kapag masyado kang nakatuon sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa'yo, hindi ka na marunong mag-relax, nagmumukha kang tense, at kahit gusto mong makipag-connect, lumalabas kang parang mailap o malamig. Hindi mo naman sinasadya, pero ramdam ng mga tao kapag hindi ka present sa usapan. Habang sila ay nag-e-enjoy, ikaw abala sa pag-analyze kung tama ba ang reaksyon mo. Ang resulta, parang may manipis na pader sa pagitan mo at ng ibang tao. Hindi nila alam kung paano ka lalapitan kasi kahit maliit na sandali, parang binubusisi mo. Sa halip na makisama, nagiging observer ka. Sa halip na makipagtawanan, nagiging tagamasid ka ng emosyon ng iba. Kaya kahit gusto mong maging totoo, lagi kang naiipit sa sarili mong isip. Ito ang dahilan kung bakit maraming taong sobrang nag-iisip ang nahihirapang makipagkaibigan. Hindi dahil hindi sila mabait, kundi dahil mas abala ang utak nila sa pag-obserba kaysa sa pagdamdam. At sa mundo ng koneksyon, kapag utak ang nangingibabaw sa puso, laging nauuna ang distansya bago ang pag-unawa. Mababang tolerance sa kaplastikan. May mga taong sobrang galing makakakita ng kaplastikan. Isang pilit na tawa, isang exaggerated na reaksyon, o isang atensyong halatang gawa-gawa lang. Ikaw yung tipong ganito, isang tingin mo palang alam mong may mali. At kapag nakita mo na ang totoo sa likod ng kilos ng tao, hindi mo na kayang hindi pansinin. Ang tawag dito ay high social perception. Karaniwan ito sa mga taong mataas ang emotional intelligence. Pero ito rin ang dahilan kung bakit madalas mong maramdaman na parang hindi ka belong. Kasi habang ang iba marunong makisabay sa drama, ikaw tahimik lang na nakamasid. Hindi mo kayang magpanggap na interesado, hindi mo kayang tumawa sa mga bagay na hindi mo naman nakakatawa. At sa mundong umiikot sa small talk at palakasan ng loob, ang katapatan mo ay nagmumukhang kayabangan.
Hindi mo naman intensyon na ipahiya o iwasan ang iba, gusto mo lang maging totoo, pero ang problema, karamihan ng tao sanay sa mga palabas. Kaya kapag dumating kang diretso, hindi nila alam kung paano ka kakausapin. Ang pagiging real mo ay nagiging dahilan para maramdaman nilang peke sila at walang gustong ma-expose sa ganong paraan. Kaya madalas ka nilang iwasan, hindi dahil suplado ka, kundi dahil nahihirapan silang makaharap ang sarili nila kapag kasama ka. Kasi sa presensya mo, nagiging malinaw kung sino lang ang totoo at sino ang umaarte. At sa panahong mas pinipili ng marami ang magpanggap para mapabilang, ang pagiging totoo mo ay nagiging dahilan kung bakit ka nag-iisa. Sobrang pagiging independent para sa mga social circle. Karamihan sa mga pagkakaibigan ay nabubuo sa maliliit na pagdepende sa isa't isa, yung simpleng paghingi ng payo, pagkwento ng problema, o paghingi ng tulong kahit sa maliliit na bagay. Pero kapag sanay kang kayanin lahat mag-isa, nagiging mahirap para sa iba na makapasok sa mundo mo. Ang tawag dito sa psychology ay emotional self-reliance o kakayahang ayusin ang emosyon ng hindi humihingi ng tulong. Sa papel, maganda itong katangian kasi matatag ka, hindi ka clingy, at marunong kang magtiwala sa sarili. Pero sa totoong buhay, nagiging pader din ito kasi ang koneksyon ng tao ay hindi lang nabubuo sa saya, kundi sa pagiging marupok minsan. Sa pagbabahagi ng bigat, sa pagpapakita ng kahinaan, doon nagiging totoo ang relasyon. Kapag hindi ka humihingi ng tulong, hindi ka rin nila maramdaman na kailangan ka nila. Kapag palagi kang mukhang kaya mo lahat, parang nawawalan sila ng silbi sa paligid mo at kahit hindi mo intensyon, unti-unti silang lumalayo. Hindi dahil may mali sa ugali mo, kundi dahil hindi mo sila binibigyan ng puwang para maging mahalaga. Ang totoo, hindi mo naman tinutulak ang mga tao palayo, pero dahil sanay kang mag-isa, hindi mo rin namamalayang wala ka nang pinapasok sa loob. At habang tumatagal, akala mo ay ayos lang, pero unti-unti kang napuputol sa koneksyon. Hindi ka masama, hindi ka malamig, pero minsan ang sobrang lakas ay nagmumukhang hindi na kailangan ng iba. Rejecting group mentality. May mga taong hindi talaga marunong sumabay sa agos ng karamihan. Hindi dahil sa yabang, kundi dahil sa likas na pagiging malaya sa pag-iisip. Ikaw yung tipo ng tao na ayaw gumawa ng isang bagay lang dahil ginagawa rin ng iba. Sa psychology, ang tawag dito ay low social conformity. Isang katangian ng mga taong may mataas na individualism at matinding respeto sa sariling prinsipyo. Habang ang karamihan ay gustong makibagay, ikaw naman ay gustong makaunawa. Habang ang iba ay sumusunod sa uso, ikaw nagtatanong kung bakit kailangang sumabay. Hindi mo kinokonsidera ang pagsalungat bilang rebelde, kundi bilang pag-iingat sa sarili mong katinuan. Pero sa mata ng marami, ang ganitong pag-iisip ay nakakailag. Kasi sa mundo na pinapaboran ng pagiging pare-pareho, ang kakaiba ay madalas naiiba rin ang turing. Kaya kahit may mga taong humahanga sa tapang mo, kakaunti lang ang tunay na lumalapit. Hindi dahil masama ang loob nila sa'yo, kundi dahil hindi ka madaling lapitan. Kasi habang sila ay nagtatawanan, ikaw ay nag-a-analyze ng dahilan ng tawa. Habang sila ay sumasang-ayon, ikaw ay tahimik na nagtatanong kung tama ba. At habang sila ay sumusunod, ikaw ay tahimik na humihinto para mag-isip.
Ang ganitong ugali ay nagbibigay sa'yo ng kalayaan, pero kapalit nito ay distansya. Natatanggap mo ang respeto ng iba, pero bihira ang koneksyon. Kasi ang tao, mas mabilis kumapit sa kapareho kaysa sa naiiba. Kaya kahit totoo ka sa sarili mo, minsan ang katotohanan mismo ang dahilan kung bakit ka naiwan sa gitna ng maraming tao. Emotional reciprocity struggles. May mga taong marunong umintindi pero hirap magpahayag, marunong mag-alaga pero hindi marunong magpakita ng lambing. Hindi dahil wala silang emosyon, kundi dahil mas sanay silang iproseso ito sa loob kaysa ipakita sa iba. Sa psychology, ang tawag dito ay alexithymia o kahirapang kilalanin at ipahayag ang sariling nararamdaman. Ikaw yung tipong maasahan, laging nandyan kapag may problema ang iba, pero bihira nilang maramdaman kung ano talaga ang nararamdaman mo. Para sa'yo sapat na ang makatulong, pero para sa kanila, kulang kapag hindi nila maramdaman ang init. Gusto ng mga tao na maramdaman, hindi lang maunawaan, kaya kahit na-appreciate nila ang presensya mo, minsan pakiramdam nila malamig ka. Hindi mo naman sinasadya, kasi sa isip mo, maayos ang lahat hanggat tahimik, pero sa emosyon ng ibang tao, ang katahimikan ay parang pader. Gusto nilang marinig kung anong nararamdaman mo, gusto nilang makita na may epekto ka rin. At kapag hindi nila ito makita, unti-unti silang lumalayo, hindi dahil galit sila, kundi dahil hindi nila maramdaman ang koneksyon. Kaya minsan iniisip mo bakit nawawala ang mga tao sa paligid mo, kahit wala ka namang ginagawang masama. Ang totoo, hindi mo sila nawala bigla, kundi dahan-dahan, sa mga sandaling dapat nagbukas ka pero nanahimik ka. Hindi mo kailangang baguhin kung sino ka, pero kailangan mong maintindihan kung paano ka naiintindihan ng iba. Kasi sa koneksyon, hindi sapat ang logic, kailangan din ng init. Maraming tao ang iniisip na kapag wala kang kaibigan, may mali sa'yo. Pero sa totoo lang, minsan hindi ito tungkol sa kakulangan, kundi sa kalaliman ng pag-iisip. Hindi mo kailangang husgahan ang sarili mo dahil mag-isa ka. Ang totoo, mas marami kang naiintindihan kaysa sa karamihan. At dahil doon, mas madalas kang nakakadistansya. Hindi mo kailangang baguhin kung sino ka, kasi ang katahimikan mo ay may dahilan. Ang pagiging mapanuri mo ay may ugat, at ang pagiging totoo mo ay hindi kasalanan. Ang problema lang, iilan lang ang kayang makasabay sa ganitong lalim. Hindi mo kasalanang hindi ka maintindihan ng iba, kasi hindi lahat ay kayang humawak ng taong ganito ka-prangka at ganito ka-aware. Kaya imbes na itanong mo kung bakit wala kang kaibigan, tanungin mo kung sino ba talaga ang karapat-dapat manatili. Kasi ang totoo, hindi lahat ay kayang harapin ng taong hindi marunong magpanggap. Hindi lahat ay komportableng makita ang sarili nilang kahinaan sa presensya mo. Kaya kapag may iilan na nanatili, sila yung tunay. At sa huli, hindi mo kailangan ng maraming tao para maramdaman mong buo ka. Ang kailangan mo lang ay yung kakayahang maintindihan ang sarili mo at tanggapin na hindi ka ginawa para mag-blend in. Hindi ka sirang tao, ikaw lang ay isang taong mas pinipiling ang katotohanan kaysa sa pagkakabilang. At kung gusto mong mas maintindihan kung paano gumagana ang isip mo, hindi sa motivational quotes, kundi sa totoong psychology, manatili ka rito. Dito natin pinag-uusapan ang katotohanang ayaw aminin ng karamihan.